Puntahan naman natin ang ah, area ng Cagayan dahil yung suspect ah, sa pagpatay sa dalawang ah, pulis sa Bocaue, Bulacan.
Hmm.
Ah, namatay po yan sa engkwentro sa bayan naman ng Baggao dyan po sa Cagayan. Report mula kay R H twenty-five, Grace Sansano. Grace.
Manang Grace, magandang umaga.
Elaine, Romel, good morning. Patay ang isang suspect na umunay nasa likod nga ng pagpatay sa dalawang pulis Bocaue, Bulacan noong March four taong kasalukuyan. Ang uh, matatanda ang napatay sina Staff Sergeant Dennis Kudyamat at Police Staff Sergeant Gian George de la Cruz. Kinilala ang napatay naman na suspect sa alias na Sander. At uh, ito ay mula sa pinagsanib ng pwersa ng P N P na nag-serve sana ng warrant of arrest dito. Batay sa report na, uh, na nakarating sa tanggapan ng Regional Command Region two ng P N P, nanlaban at bumunot ng baril ang naturang suspect kaya't napilitang gumanti ang mga operatibang pulis. Na-recover sa suspect ang isang Glock na may serial number at ito'y hinihinalang service firearm ng napatay na pulis. Ayon kay Baggao uh, Chief of Police Lieutenant Colonel Noriel uh, Lakagan, may dalawang linggo rin na minamanmanan ang naturang suspect bago ikasa ang operasyon. Napag-alaman na nagtago ito sa bahay ng kapatid na nakapangasawa na residente naman sa bayan ng Baggao. Para sa D Z R H, ito, R H twenty-five, Grace Vera Sansano, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.